Ngayong araw nga pala na to, excited si Mama dahil sa loob ng ilang linggo, ngayon lang siya ulit makakalabas ng bahay. Lagi niya kasi kami tinatanong kung gabi ba o araw. Hindi niya kasi nakikita ang labas dahil nakahiga lang siya araw-araw. Pinatanggal na nga rin pala namin yung NGT niya sa ilong para makakain na rin siya. Ang naging resulta ng matanggal, eto, pakaway-kaway na si Mama. Maaga pa nga lang ay nanghiram na kami ni Papa ng sasakyan ni Mama para sa check-up niya. Sa mga hindi nga pala nakakaalam ng kondisyon ni Mama, siya po ay na-stroke. Inabutan po siya ng pagtaas ng BP sa CR. Naging dahilan ito ng pagputok ng kanyang ugat sa ulo at pagkawala ng pakiramdam ng kalahating bahagi ng kanyang katawan. Nang dalhin namin siya sa ospital ay unti-unti nang nawawala yung pag-asa namin na makasama pa namin si Mama. Sobrang bigat po sa pakiramdam na makita mo yung magulang mo na nagkakaganito. Nang panahon po na yon, wala kaming ibang ginawa kundi ang magmakaawa. Magmakaawa sa Diyos na bigyan pa kami ng pagkakataon na makasama namin si Mama. Habang naka-ICU si Mama, eh hindi na siya gumigising, hindi na rin nakakausap. Hanggang kinausap na kami ng doktor at sinabi niya sa amin na mas lumaganap na ang fluid sa ulo ni Mama. And anytime, pwede nang mag-collapse ang brain niya. Bagamat kailangan siyang maoperahan sa lalong madaling panahon, ay hindi makapagsagawa ng operasyon sa kanya dahil masyadong bumaba ang potassium at sodium ni Mama. Dahil dito, anytime ay pwede na rin bumigay ang kanyang katawan. Dito ay mas lalo kaming nawala ng pag-asa nila Papa na makasama pa namin si Mama. At ang tanging pag-asa na lamang na natitira sa amin ay ang pag-asang maghihimala ang Diyos sa buhay ni Mama. Nang tanungin kami ni Doc kung ano ang plano namin ng oras na yon, dahil wala naman kaming malaking halaga para sa operasyon at wala din kaming kasiguraduhan kung makakaligtas si Mama, ang tanging naisagot na lang namin sa doktor ay panalangin po, Doc. Dito ay nagsimula na kami ni Papa na magmakaawa sa Diyos at ang balcony ng ospital ay ginawa naming lugar ng panalanginan namin ni Papa. Sinamahan din kaming manalangin ng mga taong nakakakilala at nagmamahal sa amin. Makalipas ang 2 oras mula nang kausapin kami ni Doc, habang sama-sama tayong nananalangin, ay biglang may lumabas na nurse mula sa ICU. Tinawag si Papa at sinabing, "Sir, nagising na po yung pasyente nyo." Nang mga oras na iyon, kasabay ng aming mga pagluha, ay tumatalon kami sa kagalakan nila Papa dahil sa kabila ng mahirap na sitwasyon ay gumawa ng malaking himala ang Panginoon. At ngayon, sa tulong ng Panginoon, ito na po siya ngayon. Ngayong araw ay schedule ng check-up ni Mama. Matagal na panahon siyang hindi nakalabas ng bahay. Kaya ngayong araw ay sabik na sabik siya na makita muli ang labas ng aming bahay. Kung nagtataka nga pala kayo kung bakit binubuhat namin siya, hindi pa kasi siya nakakalakad, hindi pa rin nakakatayo. Kaya sa ngayon, kami muna ang magsisilbing gabay niya. Pero nakakatuwa, sabi ng kanyang doktor at ng physical therapist, napakalakas daw ng loob ni Mama. Kaya malaki ang tsansa na makaupo at makalakad daw siyang muli. Dito nga ay medyo nahirapan kami na maisakay si Mama sa loob ng sasakyan. Ayaw na kasi ni Mama na sumakay ng ambulansya. Kaya nanghiram na lang kami ng sasakyan para maipa-check up namin siya. Kaya ngayon, komportableng komportable si Mama sa kinauupuan niya. Papunta po kami ngayon ng ospital. Schedule po ng check-up ni Mama. So nagpahiram po sa amin ng sasakyan.
Nandun si Charon, salamat po. Habang nasa daan nga kami, pinatulog muna namin si Mama para makapagpahinga. Habang nag-iisip kami ng paraan ni Papa kung paano namin ibababa mamaya si Mama sa clinic ni Doktora. Pagdating namin ng clinic, medyo marami ng pila. Kaya lang kinakabahan ako kung paano namin ibababa si Mama. Kaya naglakas loob na lang ako makiusap kay Doktora na kung pwede, sa sasakyan niya na lang i-check si Mama. Buti na lang mabait si Doktora kaya pumayag siya na dito na lang i-check si Mama.
Kamusta?
Napakabait talaga ni Doktora. Bukod sa maganda na, may malasakit pa sa mga pasyente niya. Kahit tirik ang araw sa gilid ng kalsada, ay pinuntahan niya pa rin si Mama. Dito nga ipapayungan ko sana si Doktora. Kaya lang sabi niya okay lang daw siya dahil naka-sunscreen naman siya. Sana all, ganito sana ang mga doktor, may malasakit at pagmamahal sa mga pasyente nila. Pagkatapos nga i-check ni Doktora, pinatanggal na rin namin ang NGT niya dahil nakakakain naman na unti-unti si Mama para hindi na sa ilong idadaan ng pagkain. At higit sa lahat, malalasahan niya na ang mga kakainin niya. Kaya naman matapos matanggal ang NGT ni Mama, na-excite siyang biglang kumain. Kaya hindi na kami nagtagal, bumiyahe na agad kami pa uwi. At habang nasa biyahe kami, itong si Mama parang si Mayor, kaway ng kaway. Masaya nga lang daw siya dahil ang pakiramdam niya ay medyo guminhawa na. Pag-uwi nga namin ng bahay, sa sobrang pananabik sa pagkain, pagkain na agad ang hinahanap niya. Etong si Mama palabiro lang talaga, pero ang totoo, masayang masaya daw siya. Pero alam niyo kung bakit isa pang masaya si Mama? Yun ay dahil sama-sama kaming pamilya. Alam ko, hindi lang naman kami ang nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon ngayon. Marami. At ang ilan sa kanila ay napanghihinaan na ng loob dahil sa kalagayan. Ginawa ko itong video na ito para ipaalala sa'yo na mahal ka ng Panginoon. Alam mo ba kung bakit nabubuhay ka pa sa mundong ito? Yun ay dahil mahal ka ng Panginoon. At anuman ang sitwasyon mo sa ngayon, gusto lang ng Diyos na magpakilala sa buhay mo. Alam mo si Mama, hanggang ngayon di pa rin siya nakakaupo. Hindi pa rin siya nakakatayo. Kalahati kasi ng katawan niya ay hindi niya pa masyadong nararamdaman. Hindi niya pa masyadong naigagalaw. Pero malaki ang pag-asa niya sa puso na sa tulong ng Panginoon ay makakatayo siyang muli. Isa din sa nagpapalakas sa loob niya ay kapag nakikita niya kaming sama-sama. Kapag nakikita niya kaming lumalaban para sa kanya. Sabi ko nga, naalala ko nung mga bata pa kami. Siya ang nagturo kung paano kami makalakad. At ngayong siya naman ang nangangailangan ng tulong sa amin, kami naman ang magtuturo hanggang sa makalakad siyang muli. Sa mga anak na kagaya ko na nanonood ngayon, alam nyo, isa sa kagalakan ng magulang ang maiparamdam natin sa kanila na mahalaga sila para sa atin. Maikli lang ang buhay sa mundo. Huwag naman sanang mangyari na mawala muna ang mahal mo sa buhay bago mo maalalang muli ang halaga nila sa buhay mo. Gusto ko lang ding ipaalala sa iyo, kapatid, na sa tuwing madadagdagan ng taon, Humihikli naman ang pagkakataon na makasama natin sila. Kaya habang nakakasama pa natin sila, ito na ang tamang pagkakataon para iparamdam sa kanila yung tunay na pagmamahal. Dahil darating ang panahon, yung mga bagay na gusto mong iparamdam sa kanila, kung wala na sila, ay hindi na nila mararamdaman pa. Tandaan mo to, maraming mga anak na nangangarap na sana kasama pa nila ang mga magulang nila ngayon. Ito po si DodoykotoTV. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin sa panalangin at alam ko na sa tulong ng Panginoon ay makakalakad muli si Mama. Yun ay dahil sa panalangin ng bawat isa. Like and share naman po. God bless. Ingat!